So gumamit na kami dito ng sixteen millimeter, apat na sixteen millimeter, tapos dalawang twelve millimeter. Bungalow house na kung saan ito room lang to, itong nasa likod. So dito kasi titingnan natin yung mga bakal ngayon, kasi talaga sa panahon ngayon ang hirap na magtiwala sa totoo lang. Ito yung tinatawag nila na padugo sa poste, tapos yung asin. Ayan. So bago natin buhusan. Episode uh, three tayo. Uh, diretso tayo ngayon dito sa Bagabag project natin. Kahapon, uh, nilibot natin lahat project natin. So eto sa Bagabag, uh, magbubuhos tayo ngayon ng poste. So tara, at uh, titingnan natin yung uh, gagawin. Sa kabila naman, sa bungalow house project naman natin, yung build, no? Yung bago. Ay hindi, yung pinapatayo pala natin. <laughs> Yung bago kasi, ito yung bago. Uh, papakita natin ginagawa doon kasi naggagawa tayo ng ah, nagbabakal na sila para sa biga. Okay, tara, samahan niyo muna ako. Ito muna tayo sa Bagabag project.
Your home solution, interior design and renovation. From makeover to a brand new creation.
So sa ngayon nga, nadala na namin dito yung mixer. At uh, ngayon, eh, magbubuhos tayo ng poste. Pinukay na silang tatlo kahapon. Ayan, semento meron na rin. Uh, may nagpapabricate ng bakal para sa poste natin. Yan ay. Isumlatan ni rin eh. May tate yan. May tate na. Pinalitan na nila. Na, so pinapalitan ko yung uh, itong buhangin natin. Tapos uh, nagpa-deliver din tayo ng graba. So ito na yung uh, parilya natin. So ito extension lang naman to yung ginagawa ng tropa ngayon. Oh, oh my septic tank na.
Morning.
Good morning. Punak na that septic tank na.
Oh, sir, ubog lang.
Ay, ubog lang. Naubog.
Oh, amin da.
Nagapuan na nga eh.
Narabaw to ubog, sir.
Oh, mayat ah. Ayan si Foreman ah.
Narabaw lang ubog kayo to, sir.
Oh.
Narabaw lang ubog yun.
So eto, nakaayos na yung parilya natin ah. Bali magbubuhos. Ang, ang linaw nga na talaga ng tubig na.
Ang linaw oh. So, uh, yan po yung uh, parilya natin. So, meron din niyang uh, puto-puto. <laughs> Spacer. So, tatlo yan. Bali, apat yung mabubuhusan ngayong araw na to. Isa, dalawa, tatlo, apat. And then, abang ginigiba to. Kasi ito yung extension niya. Instead kasi na yan, ito na. So, gumamit na kami dito ng sixteen millimeter. Apat na sixteen millimeter, tapos dalawang twelve millimeter. Bungalow house na kung saan ito room lang to. Itong nasa likod. Then, dyan naman, yung dating bahay pa rin. Pero itataas lang natin yung roof niyan. Then, papatabihan lang natin yung poste to make sure na okay. So, nakita ko doon, ayun no. Gumamit din sila dito. Halos, nagdakkel sama di poste na. Ay, lando na.
Wala nga di sir, inipit na lang.
Ay, ngipit na. <laughs>
Nagikaputan da jeep kastana eh.
Ay, kala ko, yan na yung bakal niya eh.
O, twenty twenty.
twenty millimeter na. <laughs> Ayos. So, ayan kasi, hindi ko pa alam kung ano yung bakal na ginamit dyan. Pero papatabihan namin ng columns yun. Para makasiguro, pag tinaas natin yung roof na ito, eh, matibay. So, wala naman na tayong ibang gigibain dyan. Ito lang talaga kasi naka-interlocking lang to. Tingnan nyo, nakadikit lang oh. Diba? So, yung parilya natin, ito siya. sixteen millimeter. Parilya. Bali, uh, maliit lang yan. Maliit lang yung poste natin. Kasi gumamit pa tayo dito ng twelve millimeter eh. Ta ilan lang naman yung itataas na itong bubong. So, kagandahan niya, dito na, mo, dito na muna namamalagi yung tropa. Ayan. So, tingnan nyo, yung sinaunang trusses na hanggang ngayon matibay pa din. So, sabi nga ng uh, mga follower natin, uh, ito yung mga matitibay talaga. So, isipin natin kung ilang taon na to, no? Diba? Eh, hanggang ngayon, buhay na buhay pa din. Pero yun nga lang, gusto na rin ng client natin na mabago na rin. Kumbaga, mabago yung ambience, mabago yung itsura, ma-organize na rin yung kwarto kasi ito, uh, wall part, ay, ang partition nito, kwan lang naman siya, ang tawag nito, double walling lang. So, pagka sinipa mo, eh, masisira. Yun naman yung disadvantage niya. So, ngayon, ayan na yung ginagawa ng tropa. Inuna muna namin the extension kasi papunta tayo dito. Kasi pag giniba natin yung uh, tinanggal natin to, o kaya naglagay na tayo ng poste, eh, baka mamaya wala na tayong masisilungan. So, yun naman yung kagandahan niya, habang maganda yung panahon, may ginagawa kami dito. So, yung ginagawa namin na yan, eh, malaking bagay na pag maganda yung panahon, Nakapagtrabaho tayo dito sa labas. So dito may poste pa tayo dito. And uh, dito, ayan, katapat nun, tapos doon. So yung sukat natin dito, uh, yung uh, buhos natin, one twenty by one meter. So ito naman, eighty by one meter. Yung parilya natin, sixteen millimeter. So nakahook pa rin yan, no? Ng uh, ninety degrees. So bali ito, uh, pahaba kasi itong, itong uh, bakal natin. So bali parang uh, wala ka na makikita dito na offset niyan kung sakali. Eh, kumbaga maliit lang talaga. Ayan. So apat na sixteen millimeter, kako nga kanina. Tapos dalawang twelve millimeter. Pang bungalow house lang. So bakit nga ba ako gumagamit ng sixteen millimeter kahit bungalow house? Isang bagay na sabihin na natin, ngayon kasi halos lahat ng materyales substandard na. So yung kapal niya, kahit na sabihin mo na bibili ka sa, mamimili ka, uh, meron naman talagang hindi nasusunod. So sa ngayon, wala na kasi, wala na sa standard kumbaga yung mga laki ng mga bakal. Kaya ngayon, to be considered na mas maging maayos yung building, hindi naman i-consider, kundi talagang kailangan lang talaga kasi matibay yung, kahit sabihin na natin extension lang to, eh syempre sisiguraduhin natin na maayos yung building, no? Ito na rin yung uh, mixer natin, naku, naandungis, no? So dito, kung titingnan natin to, ayun uh, yung caliper pala. So dito kasi, titingnan natin yung mga bakal ngayon, kasi talaga sa panahon ngayon, ang hirap na magtiwala sa totoo lang. Kasi kahit sabihin mo na na magandang klase yan, may mga pinapalusot pa rin sila. So hindi ko naman sa nilalahat, pero yun yung katotohanan mga kamusta. Kaya nga ngayon gumagamit na kami ng sixteen millimeter para sa bungalow. Siyempre baka mamaya pati anilyo nanton natin magiging dose na, no? Pero gumagamit pa rin tayo ng ten millimeter. So hindi yung sasabihin na overkill, na over design. Actually, oo. Kung uh, as per uh, structural codes, ano, so may mga sinusunod tayong mga sukat. Pero sa ngayon kasi pagka tumataas na ho yan, ng halos nasa three hundred fifty centimeter yung taas nung, nung kisame natin o kaya yung biga natin na kung saan ngayon kasi mas nauso na yung mga high ceiling. So kahit na bungalow siya, high ceiling pa rin siya. So yun yung mga nauso na ngayon na kung saan pag tumataas na ho yung mga istruktura natin, syempre uh, expect mo na kailangan niya ng uh, yung uh, mas matibay na column, di ba? So ganun na rin sa biga natin. So yun po yung mga kino-consider natin dito, hindi po dahil sa uh, yung proyekto ay ganito, ganyan. Actually, hindi po percentage ang labanan dito. No, hindi po siya percentage, straight contract po ako. So kahit na sabihin na natin nagagamit ako dito ng bakal na Bakal na malalaki, eh panalo pa rin si client. Hindi po ako yung nanalo doon. Ang, ang kung saan ako mananalo eh yung rekomendasyon at saka yung kumbaga makakasiguro yung kliyente natin. Na kumbaga kahit na sabihin na natin na mula sa foundation pa lang, eh pinapakita na natin yung malasakit, eh malaking bagay po yun. Kasi hanggang sa maitayo yung struktura, makakasiguro ka na wala, hindi mo siya pinabayaan. So ibig sabihin, walang alinlangan yon. Sabihin na natin na na kahit na hindi binabantayan yan o kaya hindi nakikita ng mga ibang tao, eh alam natin kung paano natin suklian yung yung ina-expect ng mga kliyente natin, no? So ayan. At uh, ewan ko kung meron na yung padugo. Ada padugo natin?
Ito sir, native.
Yung patuloddan?
Hindi pa sir. Kasama ka nung mga native.
Ha? Oh? So sa akin naman, nire-respeto ko yung mga yan, mga kamusta. Kung uh, sila ay magpapadugo, uh, kasi ito, kanto, isa, dalawa, uh, bali apat na kanto yan. So papaduguan nila yan, tagi isang manok. <laughs> So yan naman po ay uh, kanila. Uh, anong tawag nun? Pamahiin. Yan, pamahiin. So walang masama doon. Uh, sinusunod lang din naman nila kung ano yung nakasanayan lang. Minsan hindi naman na siya pamahiin eh. Parang nakasanayan na lang. Na. Ayan na. So tapos na nila hinukayin to. Mamaya papatayuan na rin to. Kasi sabay-sabay tayo magbubuhos. Okay. So kahit na meron pa yan, dire-diretso na. Kasi yan na rin ang pangtambak namin, mga kamusta. Tayo na tayo ng poste. Ayan. So para makapag-start na. Buhos ngayong araw, mga kamusta. Ayan. So madali na lang to. Ito kasi nakahulog na yan mula doon sa may parilya natin. So may guide tayo doon sa may parilya na kung saan uh, yung ties din natin. Okay? Okay, so prepare na rin namin yung mixer. Tapos uh, sila Ma'am Norma yan, may dala silang manok, mag-asawa. Ayun yung padugo na tinatawag natin. So sabi niya, sabay na lang daw na gigitlian yung leeg. <laughs> Lalagay dito yung isa, tapos doon. Na. So, pasintabi pala mga kamusta, no? So yan naman ay uh, kumbaga uh, pamahiin. So pag naitayo yon, ayan, papatuguan na yan mamaya. No? Ito binili ni misis ko to eh, si Inspektora. Binili niya to sa uh, At uh, papadugo na tayo. Mag-asawa to eh. Mm, eh. Sige, hingkan. Nay. Ay. Ay. So, yan lang naman. Yung dulo niyan, tapos dulo nito, tapos doon. Tapos uh, yun, naglalagay na rin sila ng bigas. So, yan naman po ay uh, irerespeto natin yung part na yan. So, syempre,
Parang nga dito nga, tingasan lang ko niya.
ayan o. Ano ko po, may padugo. <laughs> Yeah. So, ito yung tinatawag nila na padugo sa poste. Tapos yung asin. Ayan. So, bago natin buhusan. Okay. Magpupulpog na lang tayo, no? Pulpugan na para pinikpikan. Eh, ulamin natin pananghalian. Ngayon, pansit muna tayo. At uh, bago tayo magbuhos, buhusan na natin yung tatlong poste. Ay, apat pala.
Kaya ito, sa kumana jay babaro bab.
<laughs> Yes, ma'am. Thank you.
Kaya mo rin trabaho ko.
Ayun, no? Eh, si Ma'am Norma pala. <laughs>
Hello.
And thank you so much. And napaka-generous na client natin.
Sige, kape ka niya.
Ayun, no. Sige, ma'am. Ipunta ko na lang to. And thank you po.
Sa'yo yun ah.
Opo, thank you po. And so, habang nagbubuhos yung tropa, ayan. Tinola. Yan yung <laughs> pinadugo natin doon. Ayan. Kasi pagka ganyan, binibigay na nung client natin. So, nakabuhos na tayo ng dalawang poste. Ngayon nga. Ayan. Kain na tayo. Kimasan. Ne? Tinola. Native. Ayan, kain na tayo. Dami kayo lamisaan nyo? Kala ko wala. So, back to work. Ayan yan, nakahalo na nga yung tropa. Ito na yung bubuhusan nila. So, ito, nilalagyan natin to ng plastic. Uh, gaya ng uh, lagi natin ginagawa, may plastic eh. To make sure na hindi naman mahirap maglinis kung sakali po na matalsikan ng semento yan. Okay, so buhos na tayo. At uh, bukas dito naman na, yung dalawang poste na yun. Tapos magigiba na yung sa may kusina. So tara, at uh, sasaglit tayo sa site sa Solano, no? At um, ngayon nga ay nagbibiga tayo doon. Babakal tayo ng biga. So tara.
D'Allan Builders is here
So dito na tayo sa ating proyekto. Bungalow House Project Update. Hmm. So muli, nandito na naman si Foreman. So eh, nagpalit na ng kulay si Suntech P P Plastic Board. So black na siya. Pero parehas lang din naman. Eh, ang serbisyo naman ng Suntech P P Plastic Board eh solid. Maganda. So nagpalagay na tayo ng tolda dito para dire-diretso na. At uh, ngayon nga, ito nagbabakal na ako kami para dun sa ating mga biga. Para uh, next week o kaya sa Sabado eh pwede na magbuhos uh, kung sakali. Ayan. So lalagay ng extra bar. Ayan, splicing natin. So check natin mga kamusta na. May naayos lang kasi tayo mga kamusta. Hindi ko na nakuha. Hindi makadesisyon si Pangulo. <laughs> Sakto kasi hapon naman na kasi tayo pumunta dito. Ayan, retira na rin ng tropa. No? At uh, ayan. So kita-kita tayo dito ulit bukas para dito sa mga gawain natin mga kamusta. Maraming salamat. Ingat po kayo. God bless.